Nagulat ka ba, Judge? May iba ka bang inaasahang makita?
Anong ibig mo sabihin, Sargento?
Sayang ang binayad mo sa taong inupahan mo para sa akin. Permanente ko na rin siyang pinalaya.
Kahit kailan, Sargento, iba ang pasok mo. May ibinibintang ka na naman sa akin. Hanggang ngayon ba hindi matanggap na tagapagpasunod ako ng batas? Isa akong judge!
Judge! Judge na tumatanggap ng suhol. Marami ka nang niloko at winalangya. Marami ka nang pinatay. Pati batas binaboy mo. Pinuno mo na ang salop, Judge. Malapit na kitang kalusin.
Bago mangyari yan, Sargento, pupunta ka muna sa impyerno!
Pagkatapos mo, Judge. Pagkatapos mo.